Ito ay walang kuwan at ito ay sariling kuwan, natural.
Pinungos na nga po ni Kuya Pagu.
Yan.
Tapos,
Papatak mo na. Hmm. Yan ay kanakatas, oh. Yan.
yun, ah, meron nga.
Yan.
Dali, iba uling idadali sa iyo. Ay hala.
Oo, yun lang pala eh.
Talaga na ipapatunayan na po ni Kuya Pagu.
Ano yan?
Baka matinitiis mo lang, kinalulula na.
Ha?
Eh, Pampalinaw, pampabulag.
Ha?
Pampalinaw.
Baka naman tinitiis mo lang.
Ah, eh.
Ay hala, hindi daw naman. Yun oh. Ay talaga pong pumatak na oh. <laughs> Kita-kita tayo. Ab ah, ah, yung kabila pa.
Oo ah. Adi what eh, tuwang.
Ito. Aba, ito kasi Kuya Pagu ay. Tinitiis lang na rin, mamaya usong ka rin.
Taga.
<laughs> Kuha usungan. Ay, yari, direkta. Ay, natin papatak ko. Papakasiwan kita.
Huwag na't baka naman bigla mong pisa ay talagang huwag na.
Hihipan ko pa ba?
Ayos na yun.
Ay, huwag mo itapon. At aking titingnan muna. Aba. Ano, nakarami na, Chad. Nakarami na. Ah?
Kada herbal.
Ano ba yun?
Herbal.
Ano yung nadali ni ano yan?
Okay ng baboy.
Herbal.
An ano yung ganyan na daw?
Oh.
Pang ano ba yan?
Ito'y ginagamot po namin sa mga mata.
Gaman, ay sa mo nadali yan.
Diyan sa mga bulok na kahoy ah.
Ari pa po kayo.
Nahanda, ay pang ano ba ito?
Pampiga sa mata.
Ay sigurado ba ito?
Oo.
Oh, basta go.
Ay, ayoko yung malaki-laki.
Ay sinong nakadali nito?
Si
Yan ituro sa amin ni Pinuno. Ni Agripino Blaso.
Ano nga kaya?
Oo.
May, may pag-uus na oh.
Idaw, testing, idaw. Paano ginaga ginagamitan? Ito pala yung gamot. Anong pangalan daw nito?
ay <laughs> masamang sabihin.
Pagisik kon.
<laughs> Pwede na yun, ibubulong na lang natin. Ah, final na ba yun?
Aba, ba ginukuha mo rin titesting nga rin.
Ay, anong pakiramdam pagka gumamit niyan?
Bay, maginhawa ah.
Maginhawa sa mata.
Maginhawa ba?
Parang nalilinis ba yung loob ng mata, natatanggal ang mga puwing-puwing.
Ano nga kay, aba?
Oo.
Kakaiba pala ito, ano? Ikaw daw kaya pag unadali ka rin ng ganito.
Yan yan. Oo ah.
Ay, sa, ito, marami ba ito?
Marami pa yun.
Mara, marami ba yung ganito?
Akin natin yan ang malaki.
Titesting nga rin at di nakakatesting na rin.
Ay, testingin mo.
Ay, anong pangalan niyan, ano, pula?
Hindi ko po alam kung anong pangalan na rin.
Anong pangalan ko pag sabihin mo na ito. Ayun. Ari ng baboy, ano?
Uh,
Abay, saan ka ito na discover nila?
ayan daw ay gamot pa na sinaunang
Ano?
Gana rin po pag ano yan, oh.
tao.
Ya, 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 yan na, yan na, yan na. Oh.
Nasa baw na, Kuya Pago.
Ayan.
Testing eh.
Ayan.
Patingin daw, ano, tubig ba yung laman noon?
Tubig. Yan ay pure na water. Yung kung sa kunin panlinis nga ng mata.
Mm-mm, aba.
Eh mo, comment po kayo kung ano tawag sa inyo nito.
Oo nga, ano.
Ayan.
Patingin daw. Kayo po ba naka-experience na rin?
Oo.
Ay, ang pampaganda lalaki daw yan. <laughs>
Lalo sasama yan pag nabulag.
Ay, ang kapag unahin na. Aba, kinaiyak naman.
At talaga ini ganoon. Talaga ini kinukuhan.
Ay,
Sarap naman ng pakiramdam sa mata.
Oo,
ano nga kaya? Ah,
Ginawa.
mamaya pag mamaya pag
Oh, maginhawa.
mga baka nakatihaya mamas ko pag-uwa.
Aba.
Abay, paggabi titihaya talaga yan. Ay, direkta pong pinapatak pala sa mata, oh.
Kayo? Kayo ba?
Hindi ho, akala ko sabi ko yun. Ano ba ito?
Ay marami ba nakuha nito sa gubat?
Oo, yan ay sa mga ganyan talaga mga bulok na kahoy nakikita.
Eh, ano din ibig sabihin nito?
Eh hindi ko rin nga ho alam ay.
Yan ay pangkuha sa mata para panlinis.
Ah,
Ah, ay delikado sumubok.
Aba ay, tagal na namin ginagamit niyan.
Subok na.
Subok na.
Ilang ano ninyo ito inaano na?
Abay, taon na. At kami nagtatabas ng ganyan nakakakita, pinipigan namin sa mata.
Aba. Ay anong pakiramdam Kuya Pago?
Abay, ayos ah.
Ay mga ilang araw na talab.
Abay, hindi. Maya may ayos na. Kita ko ang ganda ng kwan. Para ba nililinis lang yung loob ng mata.
Aba, para kayo mabubuhol Kuya Pago.
Aba, bubuhal.
<laughs> Hindi, joke lang po. Para kayo nalulula. Hindi ba?
Nalulula.
Aba, teka, teka.
Hindi. Yeah.
<laughs> Akala ko nabubuhol si Kuya Pago, nagpatak lang.
Do sa aming mga fans, ay kayo'y testingin ninyo at magiginawahan din kayo ang inyong mga mata.
Oh. Ay, ano nga ang pangalan nito?
Naukuhan po sa mga bulok na kahoy.
Real talk. Ay, totoo naman. Ikaw nga ang tawag. Ay, muwang po namin.
Oo.
Mag-comment po naman kayo kung anong tawag niya sa inyo, ano.
Oo.
Baka naman kay Piyas ng Baboy ang tawag sa kanila.
Ayun, ay ganun din yun.
Ayun din ba yun?
Oo.
O ba, ay, ngayon lang ako naka-spot nito.
Hmm.
Oh, dakula, may tira pa ito yaw.
Ayoko na, baka madali.
Ay, wala na yan. Yan yan yung iko na.
Oh, ay nakatas pa ko pag-uwa, oh.
Yung basta kaya naman ng isang mata, isang ganyan, isang isang patakan.
Ibig ko sabihin, ang nakadiscover na rin si Kuya Agri.
Oo.
Ay, saan daw kaya na na na-discover ito?
Yan daw ay gamot pa ng kanilang, ang kanyang ama nung sinauna. Nung sila sa Bicol.
Siya muna ang sumubok bago kayo umato.
Oo ba? Nakikita mo ang labo na ng mata nun. E pagka nakakadali ng ganyan, saka pati mararamdaman mo rin sa iyong sarili pagka pinatak mo.
Kaya ngayon naisip ko yung sakitin na, kapapatak na yan.
<laughs> Lalo na lumala. Aba, ako nagtaka din, oh. Tumanda. Ikaw tatay kasi ito nakakita ka na po ng gano'n rin. Naato ka ng ganito. Oh.
yun lang ako nakakita niyan.
Ay, ako din nga ay.
Nakakain daw ba yan?
Hindi ko, nakakain daw kaya?
Sorry, nakakain yan eh. Naipiga nga sa mata ay.
Ay siya nga, parang malaking limatik, ano. Ari po, malaking teklema, oh. Ah, ay, hindi ko po alam.
Naipiga nga sa mata eh.
Sinubukan nila.
Ay, ano yung tawag na ang tawag na sa tinapay na ano?
Hindi rin nakakain.
Para bang butete, ano?
Bonite.
Bonite, ano?
Oo.
Ari pala halamang gamot.
Ah, ito pa.
Eh, walang katotohanan pa.
Di nilalayo ka pa, oy.
Oh, walang katotohanan pangalan, ano?
Malaki din eh.
Oo. Yan ay pure, walang chemical.
Ba, ano nga kaya ito? Sa Bicol pa daw po ari na-discover. Oh. Pagkalupit din na rin. Ay, sa isang labas ng pagtatabasa ninyo, ano, nakakakita kayo lagi o bihira lang?
Ah, lagi. Ah, ah, makalway dami namin nakuha doon sa kabilang burol.
Ay, baka naman maraming katulad at magkamali.
Ay, di.
Ha?
Yung iba niyan ay tuyo ang laman.
Bakit?
Mayroong tuyo niyan.
Ay,
Walang katas.
ah, uh, Magaling din si Kuya Pago, sinubukan nga.
Oo, eh, matagal na namin ginagawa yan eh.
Eh, sa bagay, kung subok na, ano. Basta pakiramdam mo maginhawa sa mata, parang pinatakan din ng mga, yung eye mo, ano.
Oo. Parang nagpataka ng ay mo. Oo.
Red eye, mga ganun, ano.
Mm.
Yan, pagkalupit din nga na rin, aba. Tiyan mo nga naman, nila na-discover yung gano'n rin.
Yan yung mga gamot na sinauna.
Parang jelly, ano, parang gulaman ang loob, oh.
Mm, parang jelly.
Yun, oh. Ay, ako naman hindi mo nasusubok pag, oh.
Magic sa magic sa kasuho, jackpot.
Oo.
Oo nga yan, oh. Ay, may butas pala ko pag, oh. Butas sa butas yung loob.
Butas talaga.
Meron pa, meron pa diyan. Nando, tika, tika. Titin kung paano nakatanim yun. Nando, eh daw.
Yan, nakaganito yan. Oh.
Paano?
Sa kahoy na nga ganitong gapok. Yan.
Ah, ayun, tatay kasi ito, oh, subukan mo po. Yun daw po. Oh, testing, oh, kung sino naman may gusto, oh. Yan po, yan po pala, gayon, oh.
Bago lilinisin mo to.
Yan daw.
Lilinisin mo itong ganito.
Ayun, baka nga pumatak naman sa mata, lalong kakapol.
Pat sa mata. Oo. Yan.
Ano, la lalabo bagi umano.
Yan. Yan. Aalisan mo ng dumi. Yan.
Titisting mo ulit, baka may ma-overdose.
Wala namang overdose ito eh. Kaya nga.
Aba, yung eye mo ay every...
Ay. Ito ay walang kuwan at ito ay sariling kuwan, natural.
Pinungos na nga po ni Kuya Pago. Oh.
Yan.
Tapos,
Papatak mo na. Hmm. Yan ay kanakatas oh. Yan.
yun, ah, meron nga.
Yan.
Dali, iba uling idadali sa iyo. Ay, hala.
Oo, yun lang pala eh.
Talaga na ipapatunayan na po ni Kuya Pago. Oh.
Ano yan?
Baka matinitiis mo lang, kinalulula na.
Ha? Eh, eh.
Pampalinaw, pampabulag.
Ha?
Pampalinaw.
Baka naman tinitiis mo lang.
Ay, ay.
Ay, hala, hindi daw naman. Yun, oh. Ay, talaga pong pumatak na, oh. <laughs> Kita-kita tayo. Ab ah, ah, yung kabila pa.
Awa. Adi what eh, tuwang.
Ito. Aba, ito kasi Kuya Pago ay. Tinitiis lang na rin, mamaya usong <laughs> ari.
Taga.
Kuha usungad. Ay, yari, direkta. Ay, natin papatak ko. Papakasiwan kita.
Huwag na, baka naman bigla mong pisa ay talagang huwag na, ayos na yun.
Hihipan ko pa ba? Ay, huwag mo itapon. At aking titingnan muna. Aba.
Yan ay may tubig sa loob talaga.
Hindi kaya ito pwedeng i-preserve, ano? Kumbaga, eh...
Aba, di hindi, yan ay matutuyo.
Hindi, kumbaga nga gagawin medicine, ano na nga naman.
Aba, ay di sa nag-aaral.
Sa nag-aaral, ano? Hindi ka, pinag-aralan po namin pagtatabas, ay, kaya kami gano'n lang na-discover. Ay, ang galing na rin. Mala jelly po ang ano. Butas pala ang loob. Para po siya kapamilya ng kabute. Oo, kung po naman ano, mushroom ba ako pag
Ah.
tatlo na rin na dali, oh.
Yung loob niya ay butas, busang-busa ang loob, oh.
Tatlo na rin.
Tamo.
Sariling tubig yan. May sariling tubig.
Ay para nga pwede kang bulat-latin.
Oo.
Ikaw daw sanay ka naman ata ay, ito mo. Bukay mo daw ng bukang-buka.
Mm. Ito yung laman nito ay tubig. Kaya eh, oh, stuck sa loob.
Ayan pala parang nai-stuck.
Yan ano.
Nahanda, binuka na, nagpapago, oh.
Yan ang loob niyan, oh.
Ah, ah.
Eh, yan ay na-stuck ang tubig niyan dito. Ang nagpipilter niyan dito, oh, yan, oh.
Ay siya nga naman pala, ano, papakayot sibula, ano.
Mm. Mm.
Nakakapamilya po siya sa kabute.
Ayan, oh. Ang loob niyan.
Ay saan dako naman kayo meron ng ganyan?
Ayawan ko lang.
Ay wag po rin gagayahin at delikado.
Abay, hindi konforme nga sa nagaya.
Aba ay kuya Pago, kung hindi ako, kung may katulad.
Ayun. Yan po ay makikita ninyo basta't malambot.
Oh.
Meron po matigas niyan.
Ay yung ba'y gayon.
May matigas niyan.
Pero ito tuwing buwan ng ano nalabas.
Agosto.
At tagdami talaga.
Oo. Yung talagang
Ay paano kung gagamitin mo ng December at kailangan mo na?
abay, kung makakakuha ka.
O ay kung hindi nga tag-season.
Ay, wala. Wala ang kuhan.
Magaling din ang aral na ng mga ari. Gana rin po ang mga aral. Ari po ay yung mga pang-medicine po namin sa mata, yung Katmon, Banban. Yun ang mga subok ko na po nagagamit ay pero ari aba. Eh, dil- ano pa Kuya Pago?
Sa kayang makabuhay. Yan eh, sa ngipin yun.
Pang ano naman yun, mapait yun. Ay sa sakit ng ngipin, ano ka Pago?
Patak mo lang sa mata. Kolekta sa ngipin.
Ay oo. Kakaibang halamang gamot oh. Yan ang dulas ng loob ay.
Oo.
Ay may bata pa, ari bata pa Kuya Pago. Parang may second ano oh.
Ay. Yan ay wala na. Yan ay ganun talaga yan.
Meron, may ikalawang butas oh.
Ganun nga. Yan hindi, hindi nasasaid eh.
Oh.
Yan. Yan ay, basta tubusin mo, laman yan sa loob.
Ay hindi Kuya Pago, may divider.
Oo nga.
O ay isa pa ari, o magagamit pa ng isa.
Oo, ay, yan naman eh. Hindi naman nasasaid namin. Nasaid na said eh.
Wala namang ang kaamoy-amoy, parang natural na tubig ano.
Oo.
Baka ito, susubukan ay gisa, pwede din.
Aba.
Pero hindi ko lang susubukan, huwag po palang gagayahin, mahirap.
Hindi naman panggisa yan eh.
Pampataklaan.
Ang patakla ah. Yan po ay may matigas.
Yan, ari po naman.
Baka kayo po'y gumaya yung matigas. Iba po yun.
Oo, ari po naman ay ano. Kumbaga'y dangan nga lang at ginagamit na nila. Ay hindi ko rin ho sure kung ano-ano kayo na po ang magdidesisyon. Huwag nyo lang akong gagayahin. Butas, butas na butas ang loob. Sa mga punong kahoy, ano.
Hindi yan kada puno ng kahoy tinutubuan niya.
Oo nga, ibig sabihin, eh, basta doon lang siya nagsisibol. Bagong discover pong gamot, oh.
Yan, ang lupit din ng dali. Ano. Yan, parang meron pa ata di yan.
Ah, wala na eh. Lahat umangat, wala.
Umangat ba ang kahoy?
Mm.
Eh baka naman dito lang kuya pag sa paanan ng bundok panahon nagkakaroon na yan.
Ay, kahit sa Bicol, meron yan.
Ay sa bakit doon na-discover eh ano.
Mm. Basta't gubat. Yan ay nakukuha talaga sa mga babago na bubulok na kahoy.
Ay siyang. Ayun pa kuya. Yung kuya Paguna ay pa oh, hindi nila nakita oh. Naay pa po oh. Ari oh. Ayun oh. Ito na nga po yun oh. Oh.
Yan, laki pa sa may tiko mo.
Ayan.
Na, ay, siya nga ano.
Kabis pre.
Nakakapangilabot namang hawakan oh. Naay po oh. Parang pagkalakan limatik ay. Aba, ba't nga ba? Kuya Paguna ay pa oh. Baka ma-overdose na oh.
Ah, tama na.
Ang lambot oh. Sino pang gagamit na rin oh? Susubukan mo ba dakula?
Ayaw.
Bakit? Ayaw ko rin nga ay.
Baka mamaya ay.
Naay po.
Tingnan mo, best friend, mga isang patak, anong mararamdaman mo ikaw makakapagpaliwanag?
Malamig nga yan. Nakapatak isang bisis niyan.
Naay po. Ari po sumibol ay din sa kahoy oh.
Patak lang.
Isang patak.
Subukan mo papatakan ang mata mo, makikita mo ramdam mo.
Oo.
Para maipaliwanag ng ayos.
Malamig nga.
Ikaw na mismo makaranas.
Baka maka.
Hindi. Lahat kami gumagamit yan ay.
Yan oh. Uh, Iba po ang texture niya. Malambot siya. Tapos kung, kung susumahin po, ari yung pinaka... Ayan, natumba na. Ari yung pinakadahon niya. Susubukan ko daw nga. Try po natin ang masabi ko nga sa inyo ano.
Linis mo muna yung ano.
Tapos ay pag ako nalula, eh, bahala na ano.
Hindi ka malulula, hindi man iinumin ay.
Aba, ay sa mata ako, konektado yun.
Konektado ba yun?
Ikaw daw, ikaw pasuyo daw, Chad. Ah, ipapatakan natin. Shoot sa bibig.
Sino papatakan?
Ako, testing. Ah, bahala na.
Hindi, hindi naman ano yan.
Madumi nga.
Hindi. Lilinisin daw ka. Ba, ano kakang pangalan na yan? Hindi naman maturan kung ano-ano.
Madumi.
<laughs> Pwede na yan. <laughs> Elmer, testing.
Hmm.
Ito, testing.
Ayaw, malinaw naman yung mata ko.
Ito, baka kulangot ang makita. Kita ba ng camera?
Bakit na? Sandali.
Sushoot sa bibig ay. Baka kulangot ang makita, ano kaya? Kita ba?
Yan, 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 yan.
At may dumi. Yan.
Aba, para ako nalulula ata ngayon. Aba, malamig.
<laughs>
Alamig sa mata, no?
Kaunti.
Mata.
Ayan na.
Hindi ka ba? Baka sumala ka pa rin. <laughs> Baka matabing yung aking tingin ay.
Yan ay sa may katarata, ayos din.
Ano nga kaya? Yung testing daw din ni Chad.
Ayos yan.
Ah, kitang-kita ang ano. Yan. Right.
<laughs> Ano?
Ba, shoot sa bibig. Kita ko yung langit ay.
Di
Siya nga. Nakatingala ay. Ah, nakikita po pag tumingala, langit. <laughs> Pagawa. Tama ano. Pag tumungo lupa. Ay, awang ko, di, para malamig-lamig po ng kaunti. Tapos ay, Malamig-lamig nga sa mata. Para nagpatak po ng ay mo. Ay, yung yun.
Ano pare?
Bagong discover, panggamot. Hmm.
Hindi nga ako nakakabulag, ano, pabulag na yung sipag. Kaya ganito papatak yung ganun.
Ay nakakabulag, matagal na akong bulag.
Kaya nga marami na. Kuya Pagaw, may ilan na po ang sumubok ng ganar eh. May ilan na sumubok sa inyo magpatak nitong ganito.
Kaming kaming magkakasama.
Ako nagpatak ng isang bisis niyan. Isang bisis.
Wala naman siguro. Ha? Baka naman ito may bulong. Ha? Are po, bagong discover. Kaya hulaan tayo na curious lang po ba tayo? Hmm. Kaya atin hong paulit-ulit pinagmamasdan. Oh. Para bang yung ano, yung binibiling, yung kinakain. Yung masyumay na binalot sa ano, anong tawag dun? Awa ko, hindi ko maturang kung anong nakikita ko lang sa tin...
Sa bonito.
Ay, yung kulay, oh.
Hindi nga ba, kulang.
Gamot pala rin, oh. Tuklas na kakaibang gamot.
Gamot ngayon na dating tao.
Sinaunang tao daw po ang nagamit na rin. Hindi pa naman po na a-approve ng ano, ng anong tawag doon, ng medicine ano. Yung mga herbal, herbal medicine, no. Basta po sinubukan lang nila. Hmm.
Yan ay...
Ano daw called yung pangalan na? Dali ka, oh.
Ay sabi na iba eh, ang tawag ay susumba ka nga.
Ang daming hindi maturang pangalan na rin. Ay, ano.
Susumba ka ay gam
Iba, iba din nga ang tawag ng kapaguay.
gamot daw yan sa mata. Ay oh, yan. Pero tinitestingan nila.
Tinisting. Nakakalinaw ng mata ba?
Oo, ah, timot.
Baka ang tingin sa twenty magiging isang libo.
Timot ang iyong mata, timot, iba na ang tot. Kahit nang kung iba, iba rin nga tingin mo.
<laughs>
Iba, iba na ba? Kung saan ba'y nalilinis?
Oo.
Panlinis.
Nawawala yung mga ulap-ulap.
Baka parang namumutla na ako. Oh.
Aba.
Tinatak.
Ayan na may, ako naman hindi naato at baka mamaya ay lampas sa damit ang tingin na, nakakahiya din naman.
Ayaw nga, susubukan muna eh.
Baka ko na pagaw, baka lampas sa iyo ano, ah, lampas sa iyo ang tingin na ay. Sa loob ay.